Tatlong klase ng tao pagdating sa mga opportunity. Number one, ang naghihintay o waiter. Naghihintay sila ng tamang panahon o perfect situation bago kumilos. Lagi nilang sinasabi na sana dumating na yung chance ko, pero kapag dumating na yung chance o opportunity na yon, takot silang sumubok at nag-overthink na sila ng fear or failure. Halimbawa, may isang magandang online selling opportunity. Ang gagawin nila, maghihintay muna silang dumami yung likers o followers ng page ng selling opportunity na yon bago sila magsimula. O di kaya natatakot silang magsimula kasi baka hindi bumalik yung kapital nila. Problema, kadalasan ang paghihintay ang nagiging kawalan ng opportunity. Lalong-lalo na sa mabilis na mundo ng pagnenegosyo. Number two, ang kumikilos o ang mover. Ito yung mga taong action first or nagagrab parati ng mga opportunity. Kapag nakakita sila ng opportunity, agad-agad silang gumagawa ng plano at kumikilos kahit may risk. Well, lahat naman may risk, di ba? Handa silang matuto sa mga pagkakamali o mag-adjust kung may mga challenges na darating along the way. Halimbawa, may nag-offer sa kanila ng business partnership. Pinag-aaralan nila yon at tinatanggap nila agad yung challenge na yon dahil naniniwala sila sa progress over perfection. At naniniwala sila na lahat ng bagay kaya mong pag-aralan at matutunan. Kaya sa simula pa lang, kapag nakikita na nila ang isang opportunity ay may potential, agad-agad nilang itong ginagrab at ginagawa ang lahat para ma-achieve ito. Number three, ang mga nag-aalinlangan o ang mga wanderer. Para silang lost sa mga sarili nilang goals kaya hindi nila alam kung tatanggapin nila ang bawat opportunity na dumadating sa kanila. Kaya sa huli, lagi sila nagtatanong, "What could happen if I tried?" Sa huli, ang bawat opportunity na dumadaan ay parang mga vehicle, sasakyan, jeep o bus na dumadaan at kailangan mo mag-decide kung tatayo ka ba o sasakay ka ba para makarating sa destinasyon mo. Kaya kapatid, alin ka sa tatlo? Waiter, mover, o wanderer? Comment na! Follow for more!